Hi mga B! So for today's vlog, mura ang gulay ngayon sa palengke. Tingnan mo itong spinach na to. 2.50 lang siya. O, diba? Ito naman, isang piraso 30 lang. <clears throat> Parang gusto ko bumili nito. Ito, sa 30. Mura ang gulay ngayon. Panapanahon lang talaga na mura, no? Tapos, yung talong nila, isang piraso is 10. Mura-mura ngayon. May panahon talagang mura, may panahon mahal. Katulad na lang nitong ano.
Oo. Pero wag mo muna agad tanggalin.
Ito talaga ma-healthy tong ano na to. Cauliflower. So, ay, laglag pa. <laughs> So, anuhin natin, grab natin yung opportunity na mura ngayon ng gulay. Grab the opportunity, mura ang gulay. Diba?
Bili ka na kasi.
Dati, o ngayon, o, mura lang ang kilo ng repolyo, 18 lang. Dati, umaabot yan ng 70, 80, o. Kaya bili na ng maraming repolyo. Grab the opportunity. <clears throat> Puro tayo gulay ngayon, guys, kasi pag mura ang gulay, bili. Hala, sige, bili. Ganon. Pag mahal, huwag kang bumili. Cannot afford. So, bili lang ng bili. Di ba, Rosel? Bili ng gulay pag mura. Pag mahal, cannot afford yun. So, guys, bili lang tayo ng gulay pag mura.
哦，有30、55。
这个25吗？
系啊，啊这30。
30啊。
55哈。
50。
谢谢。
谢谢。O, 50 lang to, guys. 50 lang yung binayaran ko kasi mura ang gulay ngayon. Isang broccoli at 1/4 na repolyo, 50. O, diba? Grab the opportunity, mura lang siya.